Ayun. Ayun. Good morning ulit. Yan ang ating iinumin, yung ating ginagawa sa umaga. Nalagyan ko yan ng luya. Ayan, may luya yan kasi ang luya ay pampatanggal din siya ng mga fats, mga sama-sama ng ano sa katawan, kaya may luya yan. So lang medyo mainit pa. So magagawa muna tayo ng almusal ni Alex. Pambansang almusal, hotdog at itlog. Wait lang naman. Makisama ka muna cellphone. Wait lang. Tataw-tawin natin tong ano, hotdog ni Alexandra. Hindi ko alam kung magbabaon yung batang yun eh. Ayan. May pasok pa pala ang ano. Grabe na. May pasok pa ang Liceo eh. Hindi ko alam ang element, ang public kung meron pa rin eh. Pero Liceo, hataw pa rin sa pasok. Okay lang. Ganda nga yung ganun eh. Para maraming matutunan yung bata. Ayan. Yan lang naman ang ating almusal eh. Napakasimpleng gawin kahit nakapikit ka eh. Magagawa mo. Hmm. Diba? Yeyelo pa nga eh. Diba? Napakadaling ano, gawin. Na maintindihan. Oh, at ang hirap. Magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya. Tara, luto na tayo. Kasi magagalit na yun si Alex. Bababa na yun. Wala pa tayong pagkain.
Yan lang naman ang lulutuin natin. Kakarampot. Diba? Laki ng braso ko. <laughs> Ay, siya pang naiiwan. Ang pambansang hotdog. <laughs> At itlog. <laughs> Ito ang ulam ni Sanita Alex. Madaling lutuin. Pambansang ulam ng estudyante. Mamalengke tayo. Pero magbibihis tayo. Kasi uh, sa labas eh hindi tayo ano, mainit lang talaga dito sa Laguna. Pero maaga naman tayong mamalengke kaya wala nang init yan mamaya. Natin ating oil, ang hotdog. Oh, huwag magpatugtog. Huwag kang magpapatugtog. Ang cellphone ko naiwan ko sa rooftop eh. Pagpatay ko ng ilaw, hindi ko nadampot. Ang tanga ko naman. Ba't naka-jacket ka? Ang init-init.